Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, nung ikaw ay nagpatawad sa mga nagpahirap sa iyo, buong buo ang iyong pagbibigay nito at punong-puno ka pa rin ng kapayapaan. Ito ang nais naming matanggap sapagkat aaminin namin, minsan bagamat kami nagpatawad, naroon pa rin ang kurot, nandun pa rin ang hapdi, nandun pa rin ang panghihinayang. Nawa, katulad mo, magpatawad kami ng lubos upang sa gayoy tunay din namin maranasan ang iyong nag-uumapaw na kapayapaan at kagalakan, sapagkat ang iyong kaharian ay pinananahanan ng mga nagpapatawad. Ito'y aming hiling sa iyong ngalan at kapangyarihan, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.